Hello, mga Mars! Ito yung mga ganap namin kaninang umaga. Kung panonoodin nyo nga ay masasabi ninyo na katulad lang din ito ng kahapon. Tama kayo dun, mga Mars. Yung trabaho natin sa araw-araw katulad namin ay inuulit lang namin ito kinabukasan, gagawin namin ngayon at uulitin namin bukas. Pero ang pinagkaiba nito ay meron itong kanya-kanyang kwento at pangyayari. Gaya po sa amin ni Mister. Si Mister ay gigising ng alas 5 para mamalengke. Ako naman ay alas 6 para magluto ng mga almusal. Mai-share ko lang sa inyo, mga Mars, no, yung aking nararamdaman. Kahit po ako ay nakikita ninyong napakasipag na tao, ay umaabot din ako sa punto na parang, 'di ba, yung nakakapagod na, eto na naman ako, gagawin ko na naman 'to. Ang hirap na naman ng sitwasyon namin ni Mister dahil maghahabol na naman kami sa oras at marami pa kaming mga luto. Yung trabaho namin na paulit-ulit bawat araw, ay paulit-ulit din yung hirap ng sitwasyon naming dalawa ni Mister. Lalo na kapag kami ay bukas na sa umaga. Kasi kailangan mong bilisan ang mga galaw mo dahil natatambakan ka ng mga bumibili. Kahit paulit-ulit nga yung ganitong sitwasyon sa araw-araw ay meron pa rin masarap na pangyayari na talaga namang natutuwa yung puso mo, nasisiyahan ka. Alam nyo kung ano yun, mga Mars? Sa kabila ng sakripisyo at hirap na dinadaanan namin ni Mister bawat araw ay sa kabilang banda nun ay may mga tao na naa-appreciate at natutuwa sa trabaho namin. Sabi nga ng isang customer kanina, "Saan ka ba makakabili? Halagang 20 pesos na pansit canton. Mura na, masarap pa." Sa panahon ngayon ay napakamahal na ng mga bilihin, pero sila ay ibinebenta nila yung kanilang pagkain sa murang halaga para yung mga tao na pinagkakasya lang yung pera ay meron pang napupuntahan na tindahan na mabibilhan na mura lang ang kanilang binibili. At sasagot naman yung isang customer na, "Ay opo, napakasarap po ng pansit nila, kaya lagi po ako dito kumakain." Kahit medyo malayo ako dun sa taong nagsasabi nun, ay dinig na dinig ko na malinaw yung sinasabi niya. At habang ako naman ay busy-busy sa pagluluto at sabay-sabay na nakabukas yung aking kalan, ay napapangiti ako, mga Mars, dahil nasisiyahan ako doon sa taong nagsasalita na sa kabila nga naman ng paghihirap naming dalawa ni Mister para kami ay makapaghanda ng pagkain, ay merong mga tao na nakaka-appreciate ng aming mga ginagawa. At sa mga salitang ito ay nakakapawi po ito ng pagod at nakakapagpagaan ng pakiramdam, nakakapag-iwan ng ngiti at saya sa puso. At nare-realize ko sa sarili ko bandang huli na hindi ako pwedeng magsawa, tumigil, o kahit siguro ang tamarin. Kasi may mga tao nga na inaasahan kami na kami ay makapagluto ng pagkain para meron silang mabilhan ng mga panindang murang pagkain. May mga taong nagsasabi sa akin na Lalo na yung kapwa ko mga nagtitinda. Kumikita ka pa ba? Kasi napakamura ng paninda mo. Sa taas ng bilihin ngayon ay paano ka pa nakakabawi sa gasol? Sa dami nga ng aking mga niluluto, ay ilang gasol kaya ang aking nauubos sa loob lamang ng isang linggo? Para kasi sa akin, yung katwiran ko talaga ay ayaw ko maging mapagsamantala sa tao. Gusto ko lang ay nandun ako sa presyo na hindi ako lugi at hindi rin lugi yung aking customer. Ayaw ko talaga yung overpricing, mga Mars. Kasi sa pakiramdam ko ay para akong nanlalamang ng tao kapag ginagawa ko yun. Kaya nga po isang dahilan kung bakit maraming umu-order sa akin ng mga taga-simbahan. Dahil alam nila yung aking presyo na hindi ako nananamantala. Napakalaki ng diferensya sa presyo ko at sa presyo ng iba, lalo na yung mga pa-order, mga Mars. Kung ikukumpara nyo to sa mga ibang nagluluto o sa mga catering, ay talagang mahal yung kanila, pero sa akin per kilo mo ito mabibili.